Hello po mga kapatid, nandito na naman po si Malou Delosantos para po mag-update lang at uh, bigyan natin ng reaksyon itong tungkol po dito kay Dave, ano, na yung ampon po o yung or ampon o napulot ni Tikram po dito sa Divisoria, itong si Dave, ano. Alam niyo po mga kapatid at uh, nakasubaybay po tayo dito, no, na ah, kung maaari, hindi tayo pwedeng magreaksyon dahil nga ay bata pa at mm, nakakaawa naman po. Pero, may pero po mga kapatid na ito pong si Dave, no, nagsalita na sa TikTok, ah no, sa Reel, iskusa po mga kapatid, na patungkol po dito sa pagka, pagtulong daw ni Kuya Tikram dito kay, kay Dave. Alam naman natin na kung hindi po siya pinulot sa Divisoria, ay hanggang po doon na lang siya maging kargador. Ano? At pakinggan po natin at dito po yung, yung natutuwa tayo noong bata pa siya na hanggang sa nga mga ilang buwan pa lang na nandoon, ako'y tuwang-tuwa sa kanya dahil marami po talagang magandang nangyari po dito kay Dave na mula doon sa kargador, sa Divisoria, hanggang po sa naging mabuting uh, tao. Sinubaybayan. Naging mukhang tao talaga po, no? At magalang. Pero pagdating ng ilang buwan lang po, dahil po dito sa mga nagwakwak sa kanya, naging iba na po yung ugali niya. Kasarap po niyang, at kung talaga po malapit lang, ang sarap po talagang uh, bugbugin ang bunga. <laughs> Nakakainis po yung dating natutuwa po ako sa kanya, ngayon napalitan po ng inis. Nakakainis na po talaga. Pakinggan mo po natin para alam natin kung bakit tayo po naiinis dito sa taong ito, dito nga kay Dave. Pakinggan niyo po. At ah... Uh,
Binablog nila ako.
Mm.
Okay, given na yan. So, yes. So parang, ano yung pambawi nila sa akin?
Mm.
Okay. Di ba? Pakainin nila ako, alagaan nila ako. Kasi bakit? Eh ako, kinokontent ko ako eh. O sige, nasan yung pera?
Mm.
Huwag niyo ko alagaan, nasan yung pera?
Mm.
Di ba? Ganun lang, kayo po muna.
Iba ang kanyang ugali. Iba dito yung talagang pinakita niya, no? At uh, siguro talaga ito, alam niyo po, nakakainis lang po talaga dahil sa isang sa isang idlap, naging iba ang ugali.
Okay, given na yan. So, yes. So parang, ano yung pambawi nila sa akin?
Mm.
Okay. Di ba? Pakainin nila ako, alagaan nila ako. Kasi bakit? Eh ako, kinokontent ko Ako eh. O sige, nasan yung pera? Huwag niyo ko alagaan, nasan yung pera? Sige, di ba? Ganun lang, ayun po muna. Kaya po nila ako inaalagaan kasi binablog nila ako.
Yes.
Okay, given na yan. So, so par, ano yung pambawi nila sa akin?
Yes. Okay.
Di ba? Pakainin nila ako, alagaan nila ako. Kasi bakit? Eh ako, kinokontent ko ako eh. O sige, nasan yung pera?
Alam niyo po, sa ganitong klaseng ugali, ito po ay naimpluwensya na. Hindi ko po talaga alam kung bakit po nagkaganito si Dave dahil mula noong kinupkop po ito ni Tikram ng pamilya nila, nila at talagang minahal po talaga na walang halo pong pagkukunwari. Dahil noon po, kung natatandaan natin, noong unang-una pong natuklasan siya sa Divisoria, talaga pong uh, nakakaawa dahil sa murang edad, ikaw po ay nagbubuhat na ng mabibigat at parang binubuhay mo ang sarili mo. Ano? Uh, ngayon po na naging mukhang tao, na iahon sa kahirapan na bihisan, yes, na ipinablog ka nga, pero wag mong isusumbat yun dun sa taong kumupkop sa'yo, nabinigyan ka, or kung talagang matino kang tao, hindi ka na masasabing bata dahil nasa wastong edad ka na, na eighteen ka na. Hindi ko lang alam kung mag-ilang taong ka noon nung natuklasan ka ni Kuya Tikram. Pero sa totoo lang, tuwang-tuwa ako noon nung nabago ang buhay mo. At ngayon nga, marami kayong pangarap na sinamahan kayo, titingnan nyo yung bibilihin mong palayan, sinuportahan ka, tiningnan mo, at uh, higit sa lahat, nung nagka, ano kayo, yung nagpipinting ba ng mga t-shirt, doon po ako'y tuwang-tuwa dito kay Dave dahil ang akala ko po talaga, nasa wasto na siyang uh, ano, ugali, yung maganda na yung kanyang ugali, di ba? Na masasabi natin na, na maganda yung pagpapalaki sa kanya ni Kuya Tikram. Kaya lang po, ay sa isang iglap, nawala yung magandang asal, ano? Napalitan po ng pagiging, uh, para sa akin, basura na ugali, no? Na hindi natin alam kung bakit nakapagsalita, na kahit alam nyo po, na sabihin na natin, inalagaan, ibinablog, pinagkakakitaan. Pero po, napakahirap po magdala ng ibang tao sa sarili nating pamamahay.
Dahil hindi po natin kilala kung ano talaga o paglaki niya. Kasi marami pong nangyayari ano, na tayo ay kukupkop ng tao. May marami po nangyari po yan. Hindi lang po si Dave. Sa ibang tao po na parang nag-ampon ng, ng ibang tao dahil sa sobrang silos doon sa tunay na uh, anak, pinatay po yung tunay na anak. Diba? At uh, minsan po, magulang, yung nag-ampon po, pinapatay. Kahit po dito sa Italia, may nangyari na po niyan. May nabalita na po na inampon ng pamilya. Tapos po, yung inampon po, ay iyon ang pumatay doon sa nag-ampon. Kaya iyon po ang napak- napakahirap po talagang basta-basta magtiwala. Kaya dito kay Kuya Techram, sa kalagayan po ni Kuya Techram, magpasalamat na nga lang si Dave na pinagkatiwalaan siya, dinala siya sa pamilya ni Kuya Techram. Ano? Kaya alam niyo po, Dave, kung ako lang ang nasa tabi mo na ganyan ang sinasabi mo, baka nabusalsal ko na po ang bunganga nito. Ano? Dahil nakakairita po. Nakakairita na sobrang yabang. Sobrang yabang po talaga. Pakinggan niyo po.
Pera. Huwag niyo kong alagaan, nasan yung pera?
Hmm.
Di ba? Ganun lang, ayun po muna. Kaya po nila ako inaalagaan kasi binablog nila ako.
At may tao dyan, mayroon dyang kasama yan na parang sang-ayon, di ba?
Yes. Okay, given na yan. No? So parang, ano yung pambawi nila sa akin? Di ba? Pakainin nila ako, alagaan nila ako. Kasi bakit? Eh ako, kinokontent ko ako eh. O sige, nasan yung pera?
Hmm.
Huwag niyo kong alagaan, nasan yung pera? Di ba? Ganun lang, ayun po muna. Kaya po nila ako inaalagaan kasi binablog nila ako.
Yes.
Okay, given na yan. No? Yes. So parang,
Pero ako, alam niyo po mga kapatid, sa opinion ko, kahit pa siguro na ikaw ay pagkakakitaan ko, hindi ko, hindi ako po mag-aalaga ng isang kagaya mo. Sa totoo lang po, hindi po ako pupulot sa kalsada na dadalhin ko sa sarili kong pamamahay. Yun yun po, pang secure, yung secure lang po ang pamilya ko. Dahil tingnan niyo ngayon, anong nangyari? Pinulot ka sa Divisoria kung ano ka. Ngayon, ganyan ang sasabihin mo na inalagaan ka, pinakain ka dahil binablog ka nila. Ngayon, naghanap ka ng pera. Kung ikaw ay talagang tinuring mong pamilya Hindi mo kukwestiyonin kung nasaan ang pera. Ano? Dahil sarili mo ngang magulang, pinabayaan ka. Ngayon na nagmukha kang tao, no? Nabihisan ka, napag-aral ka sa private school, ganyan ang ibabalik mo sa pamilya na nagkupkop sa iyo. No? Mahirap basta-bastang magtiwala. Tandaan mo, Dave, kung ano ka ngayon, malaki pa rin utang na loob mo sa pamilyang kumupkop sa iyo. Kaya mga kapatid, ito ay maging aral po sa atin na hindi basta-basta tayong kumupkop ng tao, lalong-lalo na po kung laking Divisoria. Ano? Dahil laking Divisoria po si Dave. Lahat yung uh, natutunan niya sa pagiging palaboy, maski ano po dyan, gawin mo, bihisan mo po yan na kung ano man, lalabas at lalabas po ang tunay na ugali ni Dave. Dahil nasa depende yun sa magulang niya po kung paano siya inaruga ng tunay na magulang. Na ay alam naman natin po yung kanyang magulang ay isang nagagamit sa pinagbabawal na gamot. Siguro ito alam niyo po. Baka ito si Dave, nakatikim na to. Dahil tingnan niyo po kung umasal, nakakabwisit, parang ang yabang. Mm.
Huwag niyo kong alagaan, nasan yung pera?
Tingnan mo po.
Di ba? Ganun lang, kayo po muna. Kaya po nila ako inaalagaan kasi binablog nila ako.
Mm. Mm.
Yes. Okay, given na yan. So, Yes. So parang, ano yung pambawi nila sa akin?
Sang-ayon itong babaeng, nako, grabe po.
Okay, di ba? Pakainin nila ako, alagaan nila ako. Bakit, bakit? Eh ako, kinokontent ko ako eh. O sige, nasan yung pera? Huwag niyo kong alagaan, nasan yung pera? Di ba? Ganun lang, kayo po muna. Kaya po nila ako inaalagaan kasi binablog nila ako.
Nakakairita ba yung boses ni Dave at saka yung uh, kung sino man yun na nagsasang-ayon, ano? Parang nakakalungkot po na may mga tao palang gano'n na kahit alam na nilang mali na, ay parang kinukonsider nila na itama. Ang mali ay mali. Di ba? Mahirap itama po ang mali. Tandaan niyo po yan. Ano, mga kapatid, hanggang dito na lang. Sana po ay matauhan ito si Dave na sana naman ay kung ako nandyan sa katabi niyan, kaunting busalsal ng bubig. Baka masakaling matauhan. <laughs> Ayan, dito, hanggang dito na lang po mga kapatid. At ako po ay nandito sa bakasyon sa Porto Ercole. At uh, isang buwan tayo dito. Pero every Saturday po ako ay bumabalik ng Rome. Ayan, suportahan po natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna at si Kalingap Rab. At dito po sa Rochelle Community, thank you so much. At uh, ayan, suportahan natin si Roel of Malalag at si Rochelle. Paalam po sa inyo lahat, mga viewers kong nagmamahal po kay Malou Delosantos. Thank you so much po sa inyo. At tayo naman po ay umiwas muna sa mga anumang nakaka-stress. As enjoy lang po dito sa bakasyon at napakasarap na talagang nandito sa Porto Ercole dahil napakaganda pong tanawin. Ayan, thank you so much po mga viewers na nagmamahal kay Malou Delosantos. Thank you po sa inyong lahat. Paalam, bye-bye! Mwah!